Han kami nga against iti uh, consolidation. Against kami laeng ijay kaya't nga mangyari nga alaen na jay prangkisa.
Pag-aalala sa posibleng pagkawala ng prangkisa ang isa sa tinututulan ng jeepney driver na si Romeo sakaling maisakatuparan na ang Public Utility Modernization Program ng gobyerno. Anya, hindi lang ito ang maaring maging epekto ng naturang programa, pati na rin ang posibleng paglubog sa utang sa pagkakaroon ng modern jeep. Ilan lang yan sa mga hinaing na binigyang boses sa ikinasang protesta kahapon na pinangunahan ng Piston Metro Baguio simula Sunshine Park hanggang Lower Session Road na may panawagang ibasura ang naturang programa.
Ang programa naman ng gobyerno po ay para sa mga big businesses.
No to jeepney phase out! Sahod itaas!
Kanilang inihayag ang maaring negatibong epekto ng naturang programa na anila ay hindi makabayan na ang modernization ay siya ring phase out.
Idi sumangpet ti baro nga jeep nga kunayo nga minibus ti panagbuyami. Dagos kunayo met nga saan nga maapektaran ti pamasahe. Ngem naapektaran.
Dagdag pa nila ang potensyal na monopolyo ng mga korporasyon na maaaring magdulot ng pagtaas ng pamasahe at pagkawala ng trabaho ng mga driver. Nagbigay simpatya rin sa protesta ang ilang mga kabataan na nagsabing malaki ang epekto sa kanila bilang isa ring commuter.
Masakit sa bulsa yung pagtaas ng pamasahe.
Kaya panawagan ni Manong Romeo,
Imbes nga dagitoy traditional no tikat mi no kwa dagi talaga nga madi ibagada ko mga ipatarimaan langen nga tapno pumintas.
sa ngalan ni T J Ngaya, Adrian Mas, para sa Herald Express Balita.